Ang kanyang pagmamahal ng ina ay tumatanggap at yumayakap sa atin nang may parehong pagmamahal kung paano niya tinanggap si Jesus mismo sa kanyang mga bisig. Mula sa sandaling iyon, si Maria ay hindi lamang ina ni Jesus, kundi ina rin natin. Ang ina ng lahat ng bumubuo sa mistikal na katawan ni Kristo, ang simbahan. Sa aking tahanan, meron akong isang larawan ng Birheng Maria na palaging naging kanlungan para sa aking kaluluwa. Sa tuwing tinitingnan ko ito, nararamdaman ko ang kanyang titig na puno ng pagmamahal at pag-ibig, tulad ng isang ina na nag-aalaga sa atin ng may pasensya at dedikasyon. Sa tabi niya, palagi akong naglalagay ng isang maliit na estampita ni Jesus dahil para sa akin, hindi sila maaaring paghiwalayin. Silang dalawa nagkakaisa sa isang pag-ibig ay hindi mapaghihiwalay. Sina Jesus at Maria ay dalawang banal na figura na, sa kanilang perpektong pagkakaisa, ay nagpapakita sa atin ng daan patungo sa Ama. Sila ay tulad ng liwanag at init ng araw, tulad ng ulan at lupa na pinakakain nito. Ngayon gusto kong i-renew ang aking pagmamahal at debosyon sa kanilang dalawa. Batid na sa kanila, sa kanilang sagradong ugnayan, nakikita ko ang kapayapaan, kagalakan at pag-asa na labis kong kinakailangan. Sa kay Jesus at Maria, natagpuan ko ang ligtas na kanlungan sa gitna ng mga bagyo ng buhay. Ang gabay sa aking mga sandali ng kawalan ng katiyakan, at ang lakas upang sumulong ng may pananampalataya sa puso. Salamat, salamat Jesus, para sa iyong walang hanggang pag-ibig at sa pagreregalo sa amin ng iyong ina, ang Birheng Maria, bilang isang kaaliwan at isang ina na hindi kailanman nagpapabaya sa amin. Gusto kong batiin sila araw-araw, madama na bahagi sila ng aking buhay, na sinasamahan nila ako sa bawat hakbang na aking ginagawa. Bagaman sila ay dalawang banal na nilalang, nararamdaman kong bahagi ako ng kanilang pamilya. At ang pagiging malapit na iyon ay isang balsamo para sa aking puso. Sa tuwing lumalapit ako sa kanila sa panalangin, nararamdaman ng aking kaluluwa na naaliw, na para bang malapit ko sila. Hindi lamang sila isang malayong presensya, kundi isang tao na maaari kong makausap at hingan ng tulong, kaaliwan at direksyon. Kapag binabati ko ang Birhen, ginagawa ko ito sa Aba, Ginoong Maria na puno ng biyaya. Batid na si Jesus ay nararamdamang pinararangalan kapag pinararangalan natin ang kanyang ina.
Ito ay isang gawa ng malalim na pag-ibig at pasasalamat. Dahil alam natin na mahalin ang ina, ay parangalan din ang anak. Ang mga Protestante, sa kasamaang palad, ay karaniwang may alitan sa debosyon sa Birheng Maria. Dahil tinuturuan silang magduda sa kanyang kahalagahan, sinasabihan pa silang ito ay isang idolatriya. Gayunpaman ako sa aking bahagi ay labis na nagmamahal sa Birheng Maria. Sinasabi ko ng may katatagan sa aking puso, ako ay kay Maria. Siya ang aking ina dahil ibinigay siya sa akin ni Jesus mula sa krus. At paano ko siya hindi mamahalin? Kung si Jesus mismo ang nag-iwan sa kanya sa atin bilang isang banal na regalo, paano natin siya hindi pararangalan, rerespetuhin, at mamahalin? Sa buong siglo, maraming dakilang santo ang nagsalita ng may debosyon sa Birheng Maria. Si San Alfonso Maria de Ligorio, isa sa pinakadakilang deboto ng Birhen, ay nagsabi sa isa sa kanyang pinakamagandang sulatin, "Alam mo kung ano ang gusto ko, matamis na Maria, aking bituin. Gusto kitang mahalin sa langit at sa lupa. Purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus sakramentado." Ang mga salitang ito ay sumasalamin sa malalim na pag-ibig na dapat nating taglayin para sa Kanya, ang ina nating lahat. Ito ay hindi lamang isang panlabas na debosyon. Ito ay isang relasyon ng tunay na pag-ibig na naglalapit sa atin sa puso ni Jesus. Dahil siya, ang anak ng Diyos, ang pumili sa kanya bilang kanyang ina. Sa panahong ito ng panalangin, gusto kong alalahanin ang isa sa pinakamalalim na turo ng simbahan. Ang tunay na presensya ni Jesus sa kabanal-banalang sakramento ng altar. Si Jesus ay hindi wala, hindi isang malayong alaala. Siya ay tunay na naroroon sa bawat Eukaristiya, sa bawat tabernakulo. Puso ni Jesus, sa iyo ako nagtitiwala. Puso ni Jesus, nag-aalab sa pag-ibig para sa amin. Painitin mo ang aming puso sa iyong pag-ibig. Puso ni Jesus, hikayatin mo ang mga maralitang lapastangan na lumalapastangan sa iyong pangalan at iyong presensya sa Eukaristiya.
Puso ni Jesus na nag-aalab sa aming pag-ibig, painitin mo ang aming puso sa iyong pag-ibig upang mabuhay kami araw-araw ng may higit na pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa. Puso ni Jesus, mahalin ka namin at ipagmahal ka, dahil ang pag-ibig sa iyo ang nagpapakilos sa amin na maging mas mabuti, na mabuhay bilang tunay mong mga disipulo. Kahangahangang makita kung paano ang Sagrado Corazon ni Jesus, na labis na nagdusa para sa atin, ay patuloy na nag-aalok ng kanyang pag-ibig ng walang sukat. At sa gayon, tinatawag tayo na tularan ang pag-ibig na iyon. Banal na puso ni Jesus, hikayatin mo ang mga makasalanan, iligtas mo ang mga naghihingalo, at palayain mo ang mga banal na kaluluwa sa purgatorio. Napakadakila ng iyong awa, Panginoon, dahil alam mo kung ano ang kailangan namin, kahit bago pa namin ito hingin sa iyo. Puso ng Eukaristiya ni Jesus, dagdagan mo sa amin ang pananampalataya, pag-asa at pag-ibig sa kapwa. Dahil kung wala ang mga birtud na iyon, hindi tayo makakalakad sa landas ng kaligtasan. At ang puso ni Jesus ay hindi lamang naghahanap ng aming debosyon, kundi humihiling din na ang aming buhay ay mabago, na ito ay maging isang refleksyon ng kanyang pag-ibig. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin, lalo na kapag lumalayo kami sa iyo, kapag nahuhulog kami sa kasalanan at nawawala sa aming mga kahinaan bilang tao. Ang iyong pag-ibig ay isang parola na, bagaman nakatago sa aming mga anino, ay palaging tumatawag muli sa amin, nang walang paninisi, nang nakabukas ang mga bisig. Nag-aalok sa amin ng iyong kapatawaran at iyong kaligtasan. Sa iyo namin natatagpuan ang kaaliwan at pag-asa, dahil sa iyong sagradong korason lamang namin natatagpuan ang tunay na kapayapaan. Matamis na puso ni Jesus, maging pag-ibig na nananahan sa aming pagkatao. Dahil sa iyo at sa iyo lamang namin matatagpuan ang kanlungan. Sa iyong walang hanggang awa, binigyan mo kami ng buhay. At sa iyong kabutihan, natatagpuan namin ang lakas upang sumulong, kahit na ang mga pagsubok ay bumabagabag sa amin. Buksan mo ang iyong mga bisig at tanggapin mo ang aming puso, na naghahanap at nangangailangan sa iyo araw-araw.
Matamis na puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa lahat ng aming mga kapatid, lalo na sa mga nabubuhay na naliligaw sa kadiliman ng mga maling paniniwala, nakulong sa mga sekta na hindi ka nakikilala o nakalimutan ka na. Lapitan mo sila sa iyong sagradong puso, tulad ng mabuting pastol na nag-aalaga at tumatawag sa kanyang mga tupa. Naway matagpuan nila ang liwanag sa iyong pag-ibig at kaligtasan sa iyong biyaya. Sa iyong puso lamang, Panginoon, namin natatagpuan ang tunay na buhay, ang buhay na walang hanggan na aming inaasam. Luwalhati, pag-ibig, at pasasalamat sa iyong sagradong korason na tumitibok para sa bawat isa sa atin. O puso ng pag-ibig, inilalagay ko ang lahat ng aking pagtitiwala sa iyo. Bagaman ako ay marupok, ikaw ang aking lakas, aking kanlungan, aking tagapagligtas. Ang aking kahinaan ay nagiging kalakasan kapag ibinigay ko ang aking sarili sa iyo, dahil lubos akong nagtitiwala sa iyong walang pagod na kabutihan. Lahat ay kinatatakutan ko sa aking kahinaan, ngunit lahat ay inaasahan ko sa iyong walang hanggang awa. Ikaw, Panginoon, ang bato kung saan ako nagpapahinga, ang aking walang hanggang kaaliwan, at sa iyong puso natatagpuan ko ang kapayapaan. Kabanal-banalang puso ni Jesus, maawa ka sa amin at sa aming mga pastol, si Papa Francisco, aming mga obispo, pari at diakono. Sila, ang mga gabay na sumasama sa amin sa landas na ito ng pananampalataya, at kailangan nila ang aming mga panalangin upang manatiling tapat sa misyon na ipinagkatiwala mo sa kanila. Naway liwanagin sila ng iyong banal na puso. Palakasin sila at bigyan sila palagi ng karunungan upang akayin kami patungo sa iyo. Sagradong Korason ni Jesus, inaliw ng isang anghel sa iyong paghihirap. Nakikiusap ako sa iyo na aliwin mo ako sa aking mga sakit, sa aking mga karamdaman, kapwa pisikal, mental at espiritual. Alam mo ang mga pasanin na dala ko, ang mga kalungkutan na sumasakit sa pinakamalalim na bahagi ng aking pagkatao.
Hinihiling ko sa iyo, nang may pagpapakumbaba, na ipagkaloob mo sa akin ang lakas upang sumulong at naway ang iyong kapayapaan ay bumaba sa aking buhay. Dumating nawa ang iyong kaharian sa amin at matupad nawa ang iyong kalooban sa bawat isa sa aming mga puso. Sagradong Korason ni Jesus, ibinibigay ko ang aking sarili sa iyo sa pamamagitan ni Maria, ang aming mapagmahal na ina na palaging umaakay sa amin patungo sa iyo. Siya ang bituin na nagliliwanag sa aming landas. Ang isa na, nang may pagmamahal at lambing, ay inaakay kami sa pamamagitan ng kamay patungo sa iyong sagradong korason. Naway lahat, sa ilalim ng kanyang mapagkalingang balabal, ay mabuhay sa ilalim ng iyong walang hanggang pag-ibig at iyong maawaing titig. Naway ang puso ni Jesus ay mahalin sa bawat sulok ng mundo. Naway ang kanyang mensahe ng pag-ibig, ng habag at ng kaligtasan ay umabot sa bawat puso, sa bawat kaluluwang nangangailangan. Naway bumuhos sa ating lahat ang biyaya ng iyong pag-ibig upang nagkakaisa sa iyong sagradong korason. Mabuhay kami palagi sa iyong kapayapaan at sa iyong liwanag. Lahat para sa iyo, kabanal-banalang puso ni Jesus. Dahil lahat ng kami, lahat ng meron kami, ay sa iyo. Ikaw ang sentro ng aming pag-iral, ang pinagmulan at ang katapusan ng aming buhay. Naway ang iyong pag-ibig at iyong awa ay palaging gumabay sa amin, at naway sa pamamagitan ng pamamagitan ni Maria, matagpuan namin ang kapayapaan na ikaw lamang ang makapagbibigay sa amin. Pinakamatamis na puso ni Maria, ihanda mo ang isang ligtas na daan. Naway lahat kami ay matagpuan ang kapayapaan sa iyong banal na puso. Matamis na puso ni Maria, maging kaligtasan ng aking kaluluwa, dahil sa iyo namin natatagpuan ang pinakaligtas na daan patungo sa puso ng iyong anak, kung saan nananahan ang lahat ng aming pag-asa, aming kaaliwan, at aming buhay na walang hanggan. Naway ang iyong pamamagitan ay palaging gumabay sa amin patungo sa iyong anak, upang tulad niya, masabi namin, mangyari sa akin ayon sa iyong salita. Kabanal-banalang sakramento ng altar, Sinasamba ka namin, minamahal ka namin, pinasasalamatan ka namin para sa iyong tunay na presensya sa aming mga buhay. Naniniwala ako sa iyo, sinasamba kita, umaasa ako sa iyo at labis kitang minamahal. Humihingi ako ng kapatawaran para sa mga hindi naniniwala, hindi sumasamba, hindi umaasa at hindi nagmamahal sa iyo. Ngunit nagtitiwala kami sa iyong walang hanggang awa na palaging tumatanggap sa amin, na hindi kailanman tumatanggi sa amin, at nag-aalok-alok palagi sa amin ng isang bagong pagkakataon upang bumalik sa iyo. Sa langit at sa lupa, purihin magpakailanman ang mapagmahal na puso ni Jesus, sakramentado. At naway lahat ng kapatid na hindi pa nakakakilala sa iyo ay lumapit sa iyo ng may pananampalataya, ng may pag-asa, at ng may pag-ibig. Naway liwanagin ng iyong ilaw ang kanilang mga puso at akayin sila sa pag-ibig ng iyong sagradong korason. Inaanyayahan kita na, kung ang panalangin ito ay nakapagpukaw sa iyong puso, ay maibahagi mo ito sa iba. Mag-like, mag-iwan ng komento, mag-subscribe at mag-share upang patuloy tayong magkaisa sa panalangin. Naway magkasama tayong manalangin sa susunod na 5 minuto kasama si Jesus Sakramentado. Lumalago sa pag-ibig at debosyon sa Kanya. 5 minuto kasama si Jesus na sakramentado. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Minamahal na Jesus, bilanggo ng pag-ibig, ikaw na nananahan sa katahimikan ng maraming tabernakulo na nakalimutan. Sa gitna ng isang mundo na maraming beses na hindi ka nakikilala o naghahanap sa iyo, narito kami, mapagpakumbaba at puno ng pasasalamat upang sambahin ka. Ikaw, na matiyagang naghihintay sa aming pagdalaw at nananabik sa isang simpleng gawa ng pag-ibig, nais naming ibigay sa iyo ngayon hindi lamang 5 minuto, kundi ang aming buong puso. Panginoon ng Sagraryo, dagdagan mo ang aming pananampalataya upang makilala ka namin na laging naroroon sa kahangahangang sakramentong ito ng pag-ibig at pagbibigay. Ikaw na nagtatago sa ilalim ng mapagpakumbabang anyo ng tinapay, ipinapaalala mo sa amin sa himalang ito na ang tunay na pag-ibig ay mapagbigay at malapit. Panginoon ng awa, Turuan mo kaming umibig tulad ng pag-ibig mo sa amin, nang walang limitasyon o kondisyon. At gawin mo kaming tagapagdala ng iyong habag sa isang mundo na labis na nangangailangan ng iyong kapayapaan at lambing. Panginoon ng katotohanan, liwanagan mo ang aming mga isipan. Gabayan mo kami sa iyong karunungan at turuan mo kaming lumakad palagi sa landas na patungo sa iyo, ang daan ng buhay na walang hanggan. Panginoon ng Sagraryo, nawa ang aming pag-ibig sa iyo ay maging napakalalim na hangarin naming laging makasama ang iyong puso. Ang Eukaristiya ay walang duda ang pinakadakilang himala ng pag-ibig na iniwan ni Jesus sa atin bilang pamana at kaaliwan. Sa sakramentong ito, hindi lamang ibinibigay sa atin ni Kristo ang kanyang walang hanggang pag-ibig, kundi ibinibigay niya ang kanyang sarili ng buo, ang kanyang katawan, ang kanyang dugo, ang kanyang kaluluwa, at ang kanyang pagka-Diyos. Sa bawat pagkakataon na nakikibahagi tayo sa banal na misa, tayo ay mga saksi ng isang kahangahangang misteryo. Ang nagtubos na sakripisyo ni Kristo sa krus ay patuloy na binabago para sa ating kaligtasan. Tulad ng ipinapaalala sa atin ni San Pablo, sapagkat sa bawat pagkakataon na kinakain ninyo ang tinapay na ito at iniinom ang kopang ito, ipinapahayag ninyo ang kamatayan ng Panginoon hanggang sa siya ay dumating. 1 Korinto 7:26. Ang walang hanggang sakripisyong ito ay hindi lamang isang alaala, kundi isang paanyaya na makiisa ng malapit kay Jesus. Tinatawag niya tayo na ihandog ang ating mga krus, sakit at kagalakan, na iugnay ang mga ito sa kanyang sariling pagtubos. Sa kanyang walang hanggang pag-ibig, ginawa ni Jesus ang himala ng pananatili sa gitna natin sa kabila ng kanyang pag-akyat sa langit. Sa tinapay na binasbasan, nakatago ang kanyang buhay na presensya, tunay at ganap, bagaman hindi ito makita ng ating mga mata ng tao. Ito ay isang misteryo ng pananampalataya na lumalampas sa lahat ng pang-unawa, isang gawa ng dakilang pag-ibig na mauunawaan lamang mula sa isang pusong bukas at puno ng pananampalataya.